Bakit po kayo karapat dapat mahalal?
Ah, <laughs> karapat dapat in the sense that uh, ako naman eh, gusto ko lang makatulong.
Mhm.
Uh, kung ihalal niyo ako, mabuti. Kung hindi, sana makinig lang kayo. Pakinggan natin. Pag-usapan natin ang kinabukasan ng bansa at ang mga posibilidad na pwede natin gawin para makaiwas tayo sa panghaharang ng mga namumuno sa atin. Ang politika natin ang siyang humaharang sa magandang bukas para sa ating lahat. Ako gusto ko lang marinig niyo yan. At uh, kung tatanungin niyo ako, may mga pamamaraan para makapaglagay tayo ng mga tamang liderato. Huwag niyo na ako masyadong intindihin. Isang tao lang ako eh. Ang nararapat na liderato sa bansa, yung pagsasama-sama nating lahat.